Oh, yeah, uh. Sanay na akong mag-isa, kaya kong palabasin ang sarili kong tawa. Pero hindi madali, lalo na sa umpisa pagkat di mo pa kaya. Kung ano man ang mali na nagawa mo ay hindi ko na matatama. Kaya sabihin mo na kung anong pakay para hindi na ako umasa sa kanya kapag gabi. Sakin ka kada umaga, ramdam mo din ang tunay na pag-ibig pagyakap mo na ako sa kama. Magdamag kang nagkikwento ng nakangiti, ang problema'y di mo alintana. Pagkat alam mo naman maikling panahon at sikreto lang tayo magsama. Bakit hindi? Hindi madali. Yung mga sugat na siya may gawa ako nagpagaling. Sakit ka lang din naman nakaranas tunay ng ngiti. Ayos lang tanggap kung di naman tayo para sa huli.
Pag matindi ng sakit na nararamdaman mo, tawagan mo, nandito lang ako. Taga-salo, taga-buno ng oras na hindi niya mabigay sa'yo. At kung hindi pa sapat mga salitang binitawan ko, damhin mo na lang ang mga yakap ko. Pag magulo at kasama tanggal pagkalito.
Wala rin naman tayong magagawa. Alam kong di lang ako ang sasalba. Kinumpleto ano man meron sa kanya. Sumasama kahit na alam pa niya, ah. Total nandito na rin tayo, kahit alam mong mali na. Wala rin naman tumali siya, kasi sa akin ay humiling ka. Kung ano nakita mo sa akin, yan din naman ang wala siya. Lumuhod na parang may tala, sa akin lang malala ka. Wala na bang magagawa? Kung ganon meron pa naman sa iba. Gagawin namin ang triple dalawa ang ating nagawa. Bumabalik sa akin kahit okay pa sila.
Pag matindi ng sakit na nararamdaman mo, tawagan mo, nandito lang ako. Taga-salo, taga-buno ng oras na hindi niya mabigay sa'yo. At kung hindi pa sapat mga salitang binitawan ko, damhin mo na lang ang mga yakap ko. Pag magulo at kasama tanggal pagkalito. Pag matindi ng sakit na nararamdaman mo, tawagan mo, nandito lang ako. Taga-salo, taga-buno ng oras na hindi niya mabigay sa'yo. At kung hindi.